Magkano?
Ito, 300 lang.
Ah, 180.
Tumatakbo ng
Ayan, 180. Dorado. 180 ang kada isang kilo. Yung salmon mo rin, 180 rin.
Oo.
Yan, salmon.
Pinatas ko na lang.
Bakit parang bargain na? Linggo naman ngayon. Ito, 300. Lapo.
Ayan. 240, tag 240.
Yung dalaga, 240 kada isang kilo. Yan, 240. Ayan po, meron po tayong balsa rito. Ayan po, 200 po kada isang kilo ng ating balsa. Meron tayong dorado. Magkano dyan dorado mo? Dos. Yung may yellowfin tuna, 200 kada isang kilo. Ayan, meron tayong salmon scrap. Yung slice-slice na salmon, tag 200 kada isang kilo.
Lalabasan. 20 lang po, kuya.
Ano ba yan?
Dos 20 po ang kilo. Ay, 200 po ang kilo.
Yung papakulo, pulutan. 120 kada isang kilo.
Galamay pa lang yan, tayong-tayo na. Shoutout po pala kay Boss Lando. Pati kay Kabawi pala. Yan.
Ayan.
Sariwa yan, oh. Ay!
260.
Galamay pa lang, 260, 260, libre pili. Libre lamas. Hindi, sa yellow pin natin, 200. Quality, oh.
Ayan, meron tayong yellowfin tuna.
Yellowfin tuna. Sa mga gusto mag-ihaw, ito yung pinakamaliit namin. Yan. Quality, quality yan.
200 kada isang kilo niyan.
Bossing, 260. Galamay pa lang, makikita.
Meron tayong alimas, alimang.
Yes, suwabe po.
Kano na ngayon sa cream dory mo? Magkano? 160 kada isa. Ayan, meron siyang cream dory naka-slice. Meron din po tayong tahong, 150 kada isang kilo. May talaba po tayo. Ate, magba-vlog lang tayo, ate, ha. Magkano sa pusit mo, ate? 200 kada isang kilo niyan. Sariwa-sariwa. Yung gagaong mo? 260 kada isang kilo. Yan po, napakasariwa po yung ating mga isda. Samut-sari po. Ayan po. Yan po yung kanyang mga isda. Sariwa-sariwa po yung mga isda.
Meron din tayo sa
Kalahati nga.
Yan, kalahati daw.
Tsaka po isang kilo kalahati na yan.
Sariwa yung
Oo! Okay daw.
Hindi, pwede pumili mga ganito.
meron tayong alimasag. Nasa banyera po yung ating alimasag, alimango, saka hipon, swahe. Oh, meron pa tayo. Oh, gumagalaw-galaw po na hito. Yan po yung ating mga seafoods dito sa Malabon Fish Market. Mataba. Buhay na buhay yung alimango.
Sabi ah.
Ayan, meron tayo ritong bangus dagupan, 120 kada isang peraso. Ayan po yung ating bangus dagupan, 120. So, meron din po tayong pampano white dito, 350 po kada isang kilo po ng ating pampano white. Ayan po, tapos may dagupan po tayo doon, 150 per peraso. Ayan po. Tapos meron din po tayo sa banyera, 150. Meron din tayong pusit kalawang doon, 180 kada isang kilo at saka ano, may 170. Ayan, meron tayong alimasag, 100 kada per kilo. Meron din tayong tahong. Yung tahong, 80 ang kada isang kilo. Ating tahong, 80 pesos po kada isang kilo po ng ating tahong.
Sa inyo ito eh. 90 pesos ang
Magkano dyan sa alimasag mo, Nay? Magkano dyan sa alimasag mo?
Saan kilo?
Opo.
Pweda, pweda, pweda.
Magkano po ang kilo?
Sandaan.
Ah, 100 kada isang kilo. Yan po yung ating mga seafoods po dito sa Malabon Fish Market. Meron din po tayong mga nakalatag dito. Yan, meron tayong gulyasan dito. 100 per kilo ng ating gulyasan.
Magulit po yan, oh. Lalaki na laman, oh.
Dami ah, sarap ang ihaw yan ah.
Yan, ito talaga yung tinatanggal nila.
140 lang ang kilo.
Oo, 140 yan. Bargain ko. Dami, oh.
Bargain ah.
Walang puhunan yan. Party-party ng kapatid ko yan. Malaki na laman. Sir, 180 na lang din. Kaya lang ba, eh? Ito na, ano,
Yan po yung ating tilapia, 110
depende sa laki.
kada isang kilo.
290, sige na, 90, oh. O, sige po.
Ayan po yung tilapia, Batangas.
Kakalisan. Bahala ka sa buhay.
110 kada isang kilo.
Bargain na, bargain na!
Dami pa kasi. Yung Ariel. 160 na yan, sir. 160.
Meron din tayo rito hipon, pusit. Meron tayong bangos rito. Yan, bangos. 130 per piraso. Meron din tayo bangos dagupan. Ayan, 160 kada isa. Ayan po yung pusit natin. Magkano ngayon? Ayan, meron tayong pusit kalawang pang calamares. 180 kada isang kilo po. Ayan, meron tayo ditong yellowfin tuna. Ayan po, 200 po kada isang kilo ng ating yellowfin tuna. Meron din po tayong gulyasan, 100 per kilo. Ayan po yung ating mga isda ngayon dito sa Malabon. Araw ng Linggo, January 26, 2025. Magkano dito sa gulyasan mo?
160.
160 din. Ayan po, 160 po kada isang kilo ng ating gulyasan. Meron din po siyang yellow pin tuna, 200 per kilo. Okay, thank you. Dito muna ako. Meron din tayong pandaing. Ayan, nakabiak na yung pandaing natin. Espada. Meron tayong bangus. 160 kada isang piraso natin bangus. Meron din po tayong 140 dagupan. 130 kada isang piraso. Ayan, may gulyasan tayo. Ang gulyasan natin, 140 kada isang kilo. Ayan po yung gulyasan.
Ay, magkano? May reklamo akin dito. Laban.
Meron din tayong tahong dito, baklad. Ayan po.
Nasandaan, 120.
Ito yung ating baklad.
Quality. Hindi lang panty.
Meron tayong yellow pin. Magkano yellow pin mo?
Boss, magkano dito?
Hindi mo na matitimbang yan doon pag giniwa.
Magkano kilo?
200 ang kilo.
Ha?
200.
Ayan, meron tayong bangus dagupan dito. Nakatumpok, 130. Kada tumpok, tatlong piraso sa isang plato. 130. Mayroon tayong ano, sariwang alamang. Meron 50 pesos kada tumpok. Ayan. Meron din tayong gulyasan dito. 150 per kilo ng ating gulyasan.
Ingay.
Magkano dyan, kabayan?
140 ang isa.
Ayan, 140 ang isang piraso.
Ito, 120.
Dito, 120 kada isang piraso.
130.
Yan po yung ating bangus dagupan. Yan, meron tayong 130, 130 ang isang piraso.
Shout out mga kadulot. Ay, sandaan galunggong kuya.
Magkano galunggong kilo? Magkano kilo?
Ha? Ay, sandaan.
260. Yan, 260 kada isang kilo.
Talagang 100 lang. Kalahati lang kami dyan, boss eh. Pwede 100. Kalahati.
Thank you, kuya. Magkano kapak? Dagol, magkano alumahan mo, Dagol? Sariwa yung alumahan mo, ah. Per kilo niyan, magkano?
200 4 kilo.
Yan sa tumpok mo, magkano?
100.
Yan, 100 kada isang kilo ng kanyang ano. Per plato yan, oh, 100. Sariwang sariwa, sarap yan sa bawin, ah. Ito sa tumpok mo, magkano?
150.
Tatlong piraso?
Oh.
Kiwi kilo may 50 lang.
150.
Sandaan lang yan ya. Malalaki yan. Dito pangat.
Magkano sa espada mo?
Sandaan te. Malalaki.
Ang espada.
Sariwa, espada. Sandaan lang yan. Pangat dito.
100 kada isang tumpok. Ayan, meron po tayong 50.
Kwenta lang, tawilis yan.
Ayan, 50. Puro 50, 50, 50.
Kwenta, madami na.
Magkano gulyasan mo, boss?
160, gulyasan.
Yan, yellow pin, 200 kada isang kilo. May gulyasan po tayo, 160 kada isang kilo ng ating gulyasan.
Kwenta lang yan, sariwa yan. Kwenta lang, pang kilaw yan. 92.
50 pesos.
Sarap ang kilaw yan ah. Dilis. Meron tayong gulyasan dito, 160 kada isang kilo ng ating gulyasan. Meron din po tayong pandaing
Sariwa yan.
100 kada isang tumpok.
Dinalo. Zambales.
130, may 100. Ito, may 130 rin kada tumpok. May 160. Dong, magkano gulyasan mo, Dong? Dong, gulyasan, magkano? 160 kada isang kilo ng gulyasan. Daming gulyasan, puro gulyasan. Yan, gulyasan tuna yan. Napakasariwa po. 160 kada isang kilo.
160, 160. 160, bossing. Mga ganito, matitigas yan.